Hello everyone! Kung ikaw ngayon, palagi kang nagti-TikTok at gumagamit ka ng TikTok apps at palagi kang nanonood at naglo-load ka at hindi ka naman kumikita dyan, meron akong ituturo sa'yo na tatlong pamamaraan para kumita ka gamit ang TikTok mo. Kaya tapusin mo ang video nito kasi sa last part ituturo ko sa'yo paano kumita ng madali gamit ang TikTok account. Number 1, pwede kang maging TikTok affiliate. Yung meron kang ipopromote na product at kapag meron ng bibili sa'yo, meron kang komisyon. And number 2, pwede kang maging TikTok influencer or content creator. At dapat lang magaling ka dito sa online pag magiging content creator ka na. And number 3, pwede ka nasa copy and paste system. Ang gagawin mo lang, mag-copy and paste ka lang gamit ang TikTok account mo at mag-upload ka ng mga short video clips para kumita ka possible ng 1,000 to 5,000 every day gamit ang TikTok apps mo. Kaya kung willing ka matuto paano gawin ang copy and paste system, ang kailangan mo lang, dapat meron kang cellphone, stable internet connection at 18 years old and above. And last, yung account ID para maging connected ka sa sistema na copy-paste system. See you and God bless.